Ayan mga paps, uh, Magdalena Umali Suyon Memorial School. Ngayon try natin yung ano, kasi may ginagawa dito eh, sa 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 may tawag dito, tabing ilog sa Socol. Ano natin, try natin. Ayan mga paps, ikot ko lang kayo dito sa Bongabong Orongan Agriventure. Ayan mga paps, nandito na tayo. Ah, pinalaki na pala. Ayan oh. Ay, oo nga no, maganda na siya mga paps. Ayan ang update dito. Ayos na. Daan lang tayo saglit dito sa tulay. Ah, ang ganda. Ganda yan ah. Daming ano dyan. Ah, mga lukan, alimango. Oh, nakakamiss ang lalao. <laughs> Sarap dyan kumuha ng mga suso sa kasaka. Yan. Maganda dito kapag gabi may ilaw to. Ayan. Ikot ko lang kayo mga paps. Ayan na, pinapalaki na. Lalong gaganda ang tabing ilog niya mga paps. Maluang na siya. Ayun, hanggang dyan pala yan oh. Sa may parola. Ayan mga paps, ikot ko lang kayo.
Yan lang mga paps, pauwi na tayo. Thanks for watching.